Isang magandang umaga at maulan at mahangin na umaga. Ah, may bagyo ngayon dito. Pero dahil off tayo sa trabaho, mamamasyal naman tayo. Hindi naman ganun kalakas ang bagyo dito kaya pwede pa tayong mamasyal. Yung lagay na yan is uh, may bagyo na yan. Makulimlim pero okay lang, hindi siya hindi siya maulan. Yung hangin medyo pahupa na. Punta tayo ng Manchester. Manonood tayo ng sine. At pagkatapos niyan, may mga food stall kasi Christmas uh, market. So ipapasyal namin kayo. Hindi tayo magpa-parking. Sana meron. eleven pounds for ten hours. Pwede na yun. So yun, pamasyal na tayo kahit naulan. Ito ang market dito sa Manchester. Puro mga food stall yan. Pagpasok mo doon, ang dami niyan. Pero mamaya na tayo papasok dyan. Manonood muna kami sine. Oh, dami.
Ito yung
Alin? Uy, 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 uy. Puro. Parang sarap tingnan nandun sa ano, Piccadilly tayo eh. Oo. Sarap kumain dito.
ayun no, si Rita Frey.
Pero mamaya na tayo. Ito palagi namin nakakainan. Rita's Rain. Ng
Bangga-bangga. Doon sa kabila meron din.
meron din, di ba?
Oh, dalawang ano, stall niya.
Ang dami nagsha-shopping. Yan, paglabas mo ng Arndale, eto mga food stall pa rin yan. Diyan na lang kaya tayo kumain eh.
Ayun dun oh.
Bago tayo manood sine, kain muna tayo. Ano kayang kainin natin? Baka mahaba ang pila.
ten pounds yung kanin yung dalawa.
The other side of that one we just come down, don't
Dito daw tayo sa Porky Pig. Porky na, pig pa. Ayan, ang haba ng pila ata.
Yes, please. All the meats for the payment. Yeah. Can you put plenty of gravy, please?
Ito ang pinipilahan namin taon-taon. Yan. Ang mga stuffing niya is tatlong meat, pork, chicken, and beef.
Hmm, sarap.
O, konti pa rin yung gravy.
Mm.
Ayun oh. Hmm. Isa pa lang, busog na busog ka na nito.
Laki.
Daming laman. Alam. Hmm. Tagal na natin dito, hindi pa tayo nakapasok dito. Ano?
Mm.
Ganda pala dito. Ano to na eh, parang pinakang food court nila.
Restaurant. Oo.
Mas maganda pala dito kumain. Oh.
Oh, and Selfridges is there.
Ito naman mga inuman, oh, mga beer. Di ba may sausage dito, ne?
Oo.
Sausage tayo. Di naman tayo makakain sa sinehan eh. Lalo na mamaya paggabi. Mas maraming tao dito pag paggabi na. Yan lagay na yan, may bagyo pa.
Uy, teka, dandan!
Okay na.
Dito ka. Dito ako.
Mainit. Masarap yung sausage niya. Crunchy. Busin mo na.
Kota na.
Kota na. Eto, sinihan dito. Tawid na tayo. Dito puro sinihan at saka puro restaurant. Hanap muna tayong chichirya para may kinakain habang nanonood. <laughs> Yan, yan. Ayan oh, McCoy's Salt and vinegar. Yan na lang.
Ha?
Yan na lang. O ang dalawa.
Okay na lang.
Oh, sige.
Mm-hmm.
Wow, lawak din itong sinihan na to. Ilang sinihan nito?
Isa lang yan. Isang sinihan tapos maraming kainan lang.
Ano? Kaya nga, puro sinihan at uh, kainan na yan. Nando's, meron dito. Dito na tayo sa sinihan. Nakabili na kami ng ticket online. Mas mura kasi pag online. Anong floor tayo?
Hanapin natin kung saan tayo sinehan. Ah, punta na tayo sa sinehan. Patayin ko na itong camera guys. Haba ng pila sa Nando's. Oh. Daming na naman. Mga ano yan, mga galing sa sinihan. Yung iba manunood pa, ang dami oh. Walang kadobol. Dito rin ba pinalabas yung kay ano ne? Kay Alden Richards.
Kanina?
Kay Alden Richards? Hindi. Ah.
Oh, dito lang yun. Panon manonood kami ni Chinchin. Hindi, tsaka ano, mas malayo.
Ba't mas malayo ba? Mas malayo yung kay Alden Richards.
Oo.
So ayan, by the way guys, ang pinanood namin ay Gladiator two.
Gladiator.
Hupa na ang tao. Ooh. Oh, past six o'clock na ng gabi. Ah, dito na tayo mag uh, kumain sa Burger King. Madalian lang bago tayo umuwi. Kain muna kami guys, gutom na gutom na kami. Bay, ay yung bibiling ko pala.
Ah, t-shirt. Ayan na dito. J D.
Saan?
J D.
Ano meron dyan?
T-shirt.
T-shirt.